Hoy China! Hoy Pilipinas! This is your boy Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Saying a beautiful advice sa dalawang bansang ito. Ang gigigil ako. You wanna know why? Napakainit dito sa Al Ain, United Arab Emirates. Sinasabayan nyo pa ng init ng aking ulo, China and Philippines. Eto, makinig kayo. Ah, hindi lang naman West Philippine Sea ang pinag-aagawan ninyo. Eto mga Chino na to. Ah, ito mga singkitin na to. Bali-balita ko, mga tol, sa mga kababayan ko, hindi lang pala West Philippine Sea ang gusto nilang agawin sa atin. Kung hindi, pati ang ating pinagmamalaking ensaymada recipe. Natatabangan na raw sila sa tikoy. Bali-balita ko lang ha. Kaya maghulos dili kayo mga Chinese. Pwede naman naming i-share ang recipe ng napakasarap naming ensaymada. Huwag nyo lang kami agawan ng teritoryo. Ha? Kung yun lang naman pala eh, ensaymada, kung natatabangan kayo sa tikoy ninyo, lagyan nyo ng asukal o honey. Nakakainis na talaga itong mga Chinese na to. Isa pa, maliban sa West Philippine Sea at maliban din sa ensaymada na aming pinagmamalaki, bali-balita ko mga tol, galit din kayo kay Diwata Pares. Ba't kayo magagalit yung mga Chinese dyan sa Diwata Pares? Ha? Pinag-iinitan nyo masyado si Diwata. Marami na nga nagagalit kay Diwata, kahit mga kapwa ko vlogger eh. At mga iba't iba akong kababayan eh. Pati kayo mga Chinese, kaya nyo pala kami sasakupin dahil gusto nyo turuan ng leksyon to si Diwata Pares. Eh ano magagawa natin na mas masarap ang kanyang masabaw na pares, hindi yung sarsa na original na galing sa inyo sa China? Ha? Talagang iniinis nyo na ako mga Chino kayo ha? Ha? Hindi porket nag-original ang uh, pares sa inyong bansa na China na masarsa, eh mas masarap ang sinabawang pares ni Diwata. At yan ang patok sa aming panlasa, sa aming mga Pilipino. Oh, tatlong dahilan mga tol, kaya tayo inaagawan nito ng bansa, nitong mga Chinese na to. Nang dahil sa West Philippine Sea, sa langis. Pangalawa, sa ensaymada. At pangatlo, dahil gusto nilang patunayan ang kanilang original na pares. Ang uh, tinatalo sila ni Diwata Pares. Pang-apat, ito pang-apat, you wanna know why? Ito talagang pinakamalupit na dahilan bakit nila gusto sakupin. Dahil nga, di ba, naalala nyo last two years ago, hindi lang pala, twenty twenty-four na pala, last twenty eighteen, nung ako yung nasa Kalinga at ako'y naka-silver bracelet
Isa pang pinaka-brighter side nito, ang Pilipinas uunlad, kaya maging one is to one ang peso to dollar. You wanna know why?
na may hawak na palo-palong bouquet of marijuana.
Ha? Sinabi ko kasi, na-reveal ko kasi sa kanila eh, na this sativa can only grow in our place, Philippines, the most potent sativa. So, another natural resources yan. Talagang inaagawan nyo na kami, China, ng aming mga diskarte. Para sabihin ko sa inyo, may diskarte na kami. Paano makakaiwas sa, sa unang darating, uh, darating sa aming bansa. Ito, ang payo ko sa ating mahal na Pangulo. Sabihin nyo ng katawa-tawa ito. Katawa-tawa ito. Gawin nyo ng legal ang marijuana. Ah, tayo na magpapera. Ah, magbenta tayo ng kilo-kilong marijuana sa iba't ibang bansa. Dahil nasa atin ang the best sativa at ito ang kailangan ng buong mundo. Ha? Gamot to sa cancer, gamot sa epilepsy, gamot sa diabetic, sa sakit ng tiyan, sa liver, at kung saan saan pa ng mga sakit-sakit, pati sa sakit ng bulsa at pati sa sakit sa ulo ng digmaan. Kung wala tayong pambili ng armas, magbenta tayo ng marijuana sa iba't ibang bansa. Nasa atin ang pinaka-potent sativa, nasa ating bansa lang tumutubo. Ah, wake up, wake up, Pilipino. O, ito pa. Kung dahil in a short span of time, baka magkagera tayo, ang sasabihin ko sa inyo, para maiwasan natin itong mga Chino to, ha, napakadali. O mga Chinese, baka na naman sumagap sa inyo itong balita na ito ng aming diskarte at strategy. O, sa smoking people of the Philippines, hinihikayat ko kayo na mag-smoke ng marijuana kapag dumating ang sakuna ng gera. Bakit kanyo? Pasingkitin nyo ang inyong mga mata para ma... maano sila? Ma... ano ba yun? Ma-confuse. Malito ang ating mga kalaban Chino na tayo rin ay kababayan na. Siyempre, pag nakasmoke ka na ng marijuana, sisingkit ka. Na, mm, singkit. Tapos, kala nila, Chinese ka na may sore eyes lang. Oh, kaya, mabenta dyan ang eye mo. Ha? Tandaan ninyo, kapag pag sumindi na kayo niyan, sumindi na kayo niyan, ha? At sumingkit na kayo, para talaga pagkamalang kayong legit na Chinese, magpatak kayo kaagad ng eye mo. Katapos yung sumindi. Yun lang. Pinapainit nyo yung ulo ko. Kalma lang. Ha? China and Philippines, kalma. Oh, kalma. Huwag mo na akong bigyan ng dahilan para mag-smoke na. Oh, kalma. Oo, kalma. Baka mamaya talaga sindihan ko na itong ganja. Buisit kayo. Ha? Ah, sarap-sarap mabuhay. Ah, nandito ako sa United Arab Emirates, so napakapayapa. Kahit magsigaw-sigaw ako dito, hindi ako pinapakialaman, no? Ha? Tapos kayo, namumutol kayo ng daliri. Dahil lang, ito ha, enumerate natin ulit itong problema nitong mga Chinese na to. West Philippine Sea, langis. Ensaymada recipe. Diwata pares na masabaw. Oh, pang-apat, ang ating ganja. Oh, kaya, mahal na Pangulo, kung man magkakaroon na sa unang ganito, handa ako umuwi at magbuwis ng buhay. Ito, seryosong usapan to. Kaya kayo ha, dinadaan ko lang sa tawa-tawa to, ha? At pagpapatawa. Pero para sabihin ko sa inyo, handa ako mamatay para sa aking bayan. At pasintabi na sa mga Chinoy. Pag sinabi mong Chinoy, Chinese-blooded Filipinos, pasintabi na. Ha? Kapag talaga nagdeklara ng opisyales na digmaan, ito si Billy Jack Sanchez, you wanna know why ninyo. Ah, Tumabi-tabi kayo. Itabi mo muna, mga Chinoy. Ah, kung ako sa inyo, mag-iingat na kayo. Paano lang to ah, aking point of view. Hindi ako sa nanunulsol pero isa pang may mangyari talaga. Baka hindi nyo mapigilan ng taong bayan. Naputulan na ng daliri ang isang kababayan. Aantayin pa ba natin na may mas masaktan pa? Maximum tolerance. Kung sa ibang taong Pilipino, na-apply yan, sa akin hindi. Minsan hot-tempered ako, wala akong maximum tolerance. Yun lang, no? Kaya kung gusto nyo gumawa ng inyong pamumuhay, sabi ko sa inyo ito, totoo, to, like legit bro. Gusto nyo dayain yung mga Chino kung magkakasako naman ganyan? Men, hindi ka, singkit kang gano'n, no? Dala kang eye mo, kala nila Chinese ka na rin eh. O, pak, di ba? Malilito yan, pre. Mukha pa naman tayong Chinese pagka nakasmoke, di ba? Uh, tapos sabihin mo lang, ni hao ma? Ha? Ni hao ma siomai siopao ti koi, lao xi xie xie. Tingnan ko, Chinese yung pare. Tingnan ko lang kung uh, malilito talaga yan. Ano sinasabi nito? Marunong pala to. Ano? Ni hao ma? Oh, di ba? Ni hao ma siomai siopao ti koi, lao xi xie xie, doi bu chi. Buisit. Kala nyo ha, kaya ko manlito ng kalaban. Doi bu, uh, ano, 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 Mandarin. Kaya uh, hindi lang ako ang Pilipino marunong magmandarin ng konti. Ah, malilito talaga kayo tapos sumisindi pa. Di ba? Hindi ako mar ano, ano, ano sinabi ko? Hindi lang ako yung Pilipino magmandarin ng konti at ako pa ay sumisindi. Kaya matakot-takot kayo, China. China, I'm telling you, once talaga na sumugod-sugod kayo, hindi totoo yung aswang-aswang namin. Hindi totoo yung manananggal namin. Ang totoo dito, smoking people of the Philippines. Ah, kapag nagsama-sama ang smoking people of the Philippines, marami na kayong parang incheck na kalaban. Pax, hindi, singkit, pula mata, mm, pax, tapatakan ng eye mo, pax. Pa, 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 mm, ewan ko lang talaga. Ewan ko lang talaga. No, mas asintado kami noon, pre. Kasi kami, dinaya lang namin pagkasingkit namin, tas kalmado kami. Walang kaba. Promise. Tignan ko lang kung talaga. Ay, China, ikaw, sino doon president ng China? Oy, presidente ng China, magulos dili ka, ha? Kung ayaw mo makakita ng Pilipinong mukhang Chinese, talaga kami sisindi. Tignan mo, ah, konyat ka sa akin eh. Gigigil ako. Ha? Pinutulan nyo ng daliri yung ano, kababayan ko. Smoking people of the Philippines, eto na. Ha? Kaya sa mahal natin Pangulo, gawin nyo ng legal yan. Kung gusto nyo ng extra money para sa mga materyales natin sa mga, mga armas. Ha? Magbenta kayo ng kilo-kilo ng marijuana pa ibang bansa, sinasabi ko sa inyo. Lalo sa Amerika, tatangkilikin yan. Tignan mo, baka mamaya may pambili ka na ng missile na magaganda. Tsaka, pang ano, pang catch ng device ng mga drone-drone. Hindi papalag sa atin itong mga Chinese na to. Kaya, ano, ibenta natin kilo-kilo marijuana tumutubo lang sa Kalinga. Ay, nako. Tingin ko sa'yo, billion dollars yan. Yung billion dollars na yan, hindi na makakapalag yan. So, peace out. Ingat tayo palagi.